Hi guys, this is Carl of Unicoss Garage and uh, meron tayong bagong re-release na unit. This is Jeep Wrangler. And ang ginawa namin sa kanya is nag-refinish kami sa hood niya using Chromax. Makikita nyo yung finish namin. Sobrang pino ng metallic niyan. Maganda kasi pagka metallic, gumamit tayo ng mga compressor na five H P na malalakas para hindi nabibitin. Kaya nagpa-repaint si client. At the same time, pinasabay na rin po niya yung kanyang mga black and yung mga flarings, bumper. This is Raptor paint. Scratch resistant. Lifetime po itong pintura na to. Uh, ito ang sagot pagka namumuti yung mga itim-itim nyo, yung mga matte black nyo. Ito po talaga yung solusyon niya. Kasi pag nag-matte black lang tayo, is magtutuklap lang din. So meron tayong side mirror handles. Ito yung flarings. Kung mapapansin nyo, parang magaspang siya sa video, pero pag hinahawakan nyo siya, makinis siya.